Lemuria, ang nawawalang kontinente na sinasabing mas sinauna pa sa Atlantis. Isang paraisong nilamon ng dagat at di umano, narito mismo sa ilalim ng Pilipinas. Bago pa isinulat ang kasaysayan, bago pa nagsimula ang mga kaharian ng tao, may isang lupain, napakalawak, napakayaman at napakaliwanag. Ngunit isang araw, bigla na lamang itong naglaho sa ilalim ng karagatan. At ayon sa mga alamat, ang mga labi nito ay matatagpuan malapit mismo sa Pilipinas. Posible kaya na sa ilalim ng ating mga paa ay nakahimlay ang isang nawawalang kontinente, ang lupain ng Lemuria. Ang Lemuria, sinasabing kasing tanda ng mundo at mas sinauna pa sa Atlantis. Isang kontinente na minsang nag-ugnay sa India, Pacific at Timog Silangang Asya. Tahanan ng mga nilalang na magaling sa sining, agham at espiritualidad. Ayon sa mga teorya, dito raw nagsimula ang unang lahi ng tao sa Asya. Mga nilalang na may malinis na puso at mataas na kamalayan. Sila raw ang mga unang nakaunawa sa koneksyon ng isip, lupa at kaluluwa. Ngunit isang sakuna ang dumating. Ang mga bulkan ay sabay-sabay na sumabog. Ang mga alon umabot hanggang sa kalangitan. At sa isang iglap, ang kontinente ay nalunod sa apoy at tubig. At sa ilalim ng dagat, unti-unting nawala ang lupain ng Lemuria. Isipin mo, isang umagang kulay ginto kung saan ang araw ay hindi nakakapaso, kundi nagbibigay ng liwanag na parang yakap. Ang hangin ay may halimuyak ng mga bulaklak na ngayoy wala na sa mundo. Ang mga punong kahoy ay mas mataas kaysa anumang bundok sa kasalukuyan. At ang dagat ay kasing linaw ng kristal. Ang mga tahanan nila ay hindi gawa sa bato o kahoy, kundi sa mga kristal na lumiliwanag ayon sa enerhiya ng may-ari. Hindi nila kailangan ng pera sapagkat ang bawat isa ay nagbibigay ng talento bilang bahagi ng kabuuan.
Ang sining ay kanilang wika at ang musika ay kanilang panalangin. Sinasabing kaya nilang makipag-usap gamit lamang ang isip dahil ang lahat ng puso dito ay nakakasabay sa iisang tibok ng planeta. Sila raw ay mga tagapag-alaga ng araw, mga anak ng liwanag na marunong magpalitaw ng apoy mula sa hangin. At sa mga templo nila sa tuktok ng bundok, doon nila tinatanggap ang liwanag ng araw bilang banal na enerhiya, ang kapangyarihang nagbibigay buhay sa bawat nilalang. Ngunit habang lumilipas ang panahon, naging gahaman ang ilan. Ginamit nila ang liwanag para sa kapangyarihan, hindi para sa kabutihan. At doon nagsimula ang pagbagsak ng Lemuria, kasabay ng lindol, apoy at dagat ang sumira sa kanilang mundo. Ayon sa ilang mga scientist, ang mga kakaibang formasyon ng bato sa ilalim ng karagatan ng Pilipinas sa paligid ng Benham Rise, Sulu Sea at Palawan ay maaaring mga labi ng isang sinaunang lupain. May mga plateau, cave system at coral formation na tila mga daan o pader. At kung susuriin, ang posisyon ng Pilipinas mismo sa Pacific Ring of Fire ay tila isang bakas ng matagal ng trahedya, isang pagpapaalala sa nangyaring pagbagsak ng isang sibilisasyon. Kung totoo ngang umiral ang Lemuria, posibleng tayo, ang mga Pilipino, ay mga apo ng kanilang lahi. Kaya't hindi nakapagtataka na likas sa atin ang paggalang sa kalikasan, ang lalim ng ating pananampalataya at ang ating pakiramdam ng koneksyon sa espiritu ng lupa. Sa bawat lindol, sa bawat pagputok ng bulkan, tila may bumubulong mula sa kailaliman. Gisingin mo muli ang liwanag ng Lemuria. Marahil hindi talaga tuluyang nawala ang Lemuria. Baka ito ay patuloy na nabubuhay sa loob natin, sa ating awa, sa ating pananalig, sa ating koneksyon sa liwanag. At kapag dumating ang araw na muling magising ang ating kamalayan, baka tuluyang bumangon ang Lemuria. Hindi sa dagat, kundi sa puso ng mga taong handang tanggapin ang liwanag ng katotohanan. Sa kailaliman ng karagatan, posibleng natutulog ang pinagmulan ng ating lahi. Ito ang Forbidden Files P H, kung saan ang mga misteryong pilit tinatago ng kasaysayan ay muli nating binubuksan. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe dahil sa mga susunod na episode, baka ang kwento mo na ang susunod nating tuklasin.